Mga kaalom, ginawa ko po ang video na ito para sagutin ang tanong ni Sir Rolando Ando sa murang screen door sa marketplace. Ang tanong niya po ay ganito. Wala po bang ibang design or color or heavy duty? Meron po. Kaso, hindi na po 2,500 ang presyo. Kasi po, mas mahal po ang mga materials niya at mas makapal ang mga materials niya po. Depende po sa budget nyo ang ibibigay ko na presyo. Ito po ay 3,000 plus 500 kung kailangan ng hamba. Ito po ay 5,700. May hamba na po yan. Ito po ay 6,200. May hamba na rin po yan. At ang pinakamagandang klase namin ay yung 30,000 po ang isang set ng screen door. Sana po ay nasagot ko ng maayos ang tanong niyo po. Paki-like, subscribe, and follow for more videos. Salamat!